Morning po. Good morning, Bella. Ay, ay, ay. Good morning, Bella. Ah, Bella. Good morning. Happy Saturday, Bella. Bella. Happy Saturday. Happy Saturday, Bella. Jesus, haro. Gusto niya talaga yung ganito. Yung hinihimas-himas siya. Good morning, Bella. Mm. Asus, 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 asus. Good morning, baby Bella. Bella is seven years month old. Ay, no. Ilan ba? Seven, seven years old. Ay, seven months old lang nga. Seven month old nga lang po si Bella. Seven months lang to. Baby pa nga. Baby pa. Baby pa ang Bella eh, oh. Baby Bella. Baby Bella. Hindi na nga pala nalaki si Bella. Chihuahua. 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 Nag-hit po si Bella. Kaya naglalalandi yan, nag-hit. Ayaw namin siyang i-partner kasi ayaw namin siyang manganak at baka mahirapan. Kawawa naman. Hindi pa ngayon, baby pa kasi siya. No, Bella. Bella pot, Bella pot, Bella pot. Oh, oh, oh. Nangangagat talaga, oh. Mm. <laughs> Bella. Mm, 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 mm. Hmm? Apir, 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 apir. Apir, apir ng Bella. Beautiful eyes, oh. Ayan, meron siyang pangalan dito sa leeg niya. May pangalan yan kasi. No, Bella. May pangalan siya dito, ito. Ay, sus. Teka naman, ang likot-likot mo kasi. Ito, oh, may pangalan siya. Oh. Ayan, may pangalan siya. Kasi three times na siyang nakawala at muntikang mawala. No! Mm, yan, yan. Kulit-kulit, diba? Ayan. Bye! Bye po! Bye po! Ang pangalan niya. Mm, Bella, Bella, Bella. Ayan. Ayan ang pangalan niya, si Bella. Bella po. Bella po. Bella Napaka-sweet nito eh. Napakalikot naman, napakalikot. Lahat ng tsinelas tinatago. Mm. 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 Ah. <laughs> Parang baby na nag-aano, nag-iipin. Gustong-gusto niya ginaganto siya. Gustong-gusto niya yan. Hinihimas-himas yung tiyan. Gustong-gusto niya yan. Mm, mm, mm. Napapataas pa ang paa. Mm, mm, mm. <laughs> Mm. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye po sa inyo. <laughs>